Ang gwapo mo ay.
Ha?
Hotdog.
Ano ba?
<laughs>
Nambubula ka na naman eh.
Bilis na!
Oh, mahilig ka mambola eh.
Bilisan mo na kasi.
Ano ba talagang totoo? Pangit o gwapo?
Hmm, maini, maini, maini mo.
Oh, nagdalawang isip. Bye-bye, bye-bye kasi mag-ano tayo ngayon, magtatakip tayo ng ano, ng butas. Yung pinagukayan ng pinagukayan ng tubo. Tatakpan na namin yung ano. Ano? Oh. Ayos ka, ayusin mo.
Hmm.
Ayan, dumating na yung ano ko, assistant. Mag-ano tayo, magtatakip tayo ng butas. Yung butas dito na
Na ano?
hinukay. Tatakpan natin.
Saan ba yun okay?
Yan. Yung pinagano ng ano, ng kuryente.
Na ano?
Yan. Yan.
Yan.
Ayan. Yan.
Natin.
Tatakpan na natin yan. Doon ka, dun, dun. Dun. Yan. Ayusin mo kasi taga ibang bansa yung nanonood dyan.
<laughs> Niwala ako.
Oo nga, taga ibang bansa, mga Amerikano. Mga Amerikano nanonood sa vlog. Naniniwala? Maayos ba yan pagkakuha mo?
Siyempre. Galing maghukay ah.
Hmm?
Galing mo maghukay.
Magukay. Pagod na nga ako.
Pagod ko daw siya.
Ha?
Pagod ka na.
Ha?
Ito, pagod ka na agad.
Oo, papagod. Matanda na tayo eh.
Handa na daw.
Ikaw, ilang taon ka na?
Yan pa lang.
Ha?
Yan pa lang.
Kaya pala hindi ka napapagod, din ka pa lang eh.
Sus.
Pag umidad ka ng mga ano, papagod ka na.
Ayun naman, tatanihin mo na ba?
Ha?
Ano, malapit na.
Lapit na to.
Last na lang. Kaya na yan.
Ha? Uh, ba't may walis dito? Hmm?
Hmm. Pangwalis yan ah. Mamaya na ata eh.
Oh, tabingin na, tingnan mo. Sino ba binibidyoan mo?
Ikaw.
Sasakyan?
Ba't nandyan yung ban?
Hmm?
Tingnan natin oh. Ito, ano.
Hmm?
Inayos ba to? Sino nag-ayos?
Hmm?
Sino nag-ayos niyan?
Alin?
Yan. Tubo.
Ako?
Ikaw.
Bakit? May problema?
Wala.
Wala eh. Wala pala problema eh.
Yan. Nice one. Nice one.
Dito naman.
Dito naman daw dito. Dito, dito, dito. Dito, dito, dito.
Gusto mo mag-video. Cute ba? Cute. Cute.
<laughs> Hindi.
Ha? Ha?
Oo.
Parang hindi.
Sabi ko, oo.
Wala.
Wala, sabi ko, oo.
Sinisiraan mo ako. Cameraman ko, sinisiraan ako dito.
<laughs> Kaya ba itong ban?
Hindi daw ako cute.
<laughs>
Acute lang, acute. Ha?
Oo.
Acute.
Mm-mm.
Ayusin mo, hindi ka, wala kang bayad mamaya.
Ari, ako puno na, oh. Pawis na pawis na to, oh.
Hmm?
Pawis na pawis ka na.
Ha?
Pawis na pawis ka na.
Pawis na pawis na.
Mahirap maghukay.
Ha?
Mahirap maghukay.
Mahirap talaga maghukay, di ba?
Hmm.
Sinabi ko sa'yo eh.
Biling mo madali.
Ha?
Piling mo madali.
Mahirap nga eh.
Yan na, matapos na.
Pa.
Puro lupa na yan pa. Daming lako, bato na malalaki. Wala. Hindi ayusin.
Ha?
Wala. Daming lupa. Ayan, matatapos na tayo. Yan naman. Napakatapos na. Matatapos na. Ano mas nakakapagod?
Ha?
Mag-video or maghukay?
Siyempre magukay.
<laughs>
Nakapagod nga, magtakip nga lang oh. Pawis ko oh.
Magpalit ka ng damit mo mamaya.
Wala naman tayong baon na damit.
Dapat nagbabaon ka.
Ha?
Di ka pala naliligo eh. Ayun, damo. Yan. Tatapos na.
Ang babaw ng ano, kubo. Kaya na ano yan, tatakpan din.
twenty nineteen. Yun naman habang hinukay. Oh my God. Oh my God.
Yung ilalagay natin dito eh.
Saan?
Diyan, tatakip.
Grabe, ang dami pala. Ayan, pwede pa tapos.
Ha? Hindi pa tapos yan.
Yan. Yan. Yan. Yan. Grabe, ang dami. Yan naman. Guys. Pagod.
Ah, pagod ka, princess.
<laughs> Yan naman.
Papagod na, no? Hilong-hilo na yung camera eh.
<laughs>
Kung saan saan na napupunta. <laughs>
Pangit mo.
Ano?
Wala.
Hindi kita babayaran, bahala ka. Pangit daw, ha?
<laughs>
Pangit ha. Narinig ko yan.
<laughs>
Hindi mabubura yan.
Nabubura yun.
Hindi mabubura yan. Nandyan.
Makakalimut, matanda ka na, diba? Ibig sabihin, makakalimutin ka na.
Ha?
<laughs> Ah, matanda ka na, diba?
Matanda.
Makakalimutan ka na.
Kabata-bata ko pa nga. Matanda na.
O, ano edad mo na?
Ha?
Ano edad mo na?
eighteen.
eighteen.
Oo.
Ay, sana nag-aaral ka pa.
Oh. nineteen ninety. Oh.
Nga nga dyan.
eighteen na tapos sabihin mo makalimutin na ako ha.
Kailan ka pa dito?
Matanda na ha.
Natin. Ano pinukay niya?
Kala mo ha.
Ang dami po. Naman. Ang dami na huhukayin. Ah, tignan mo natin.
Matanda na ha. Sinasabi mo matanda na ha. Hilong-hilo na yung camera. Kung saan saan na napupunta yung camera.
<laughs> Yan na, tapos na.
Di pa. Mamadali ka, may lakad ka.
Saan pa ba?
Di pa tapos.
Ito pala. Ang dami pa. Tulungan ka kaya kita.
Ha?
Tulungan kita. Ang klase yun.
Huwag na. Ako na. Mag-video ko na lang. Yung camera natin hilong-hilo na. Kung saan saan na nakakapunta.
Ang dami pa na ano yun.
Walang ano, walang direksyon yung camera mo.
Ang gwapo mo ay.
Ha?
Hotdog.
Ano ba?
<laughs>
Nambubula ka na naman eh.
Bilis na!
Oh, mahilig ka mambula eh.
Bilisan mo na kasi.
Ano ba talagang totoo? Pangit o gwapo?
Hmm, mini, mini, mini mo.
Oh, nagdalawang isip pa.
<laughs>
Umayos ka. Huwag ka na magdalawang isip. Sabihin mo.
Lang! Tignan ko nga.
Doon ko malalaman na yung sinasabi mo totoo.
Mini, mini, mini mo. Sinong pipiliin ko sa dalawang ito? Ito ba o ito? Sabi ng Diyos, oo. Ano kaya to?
Oh, huwag na magdalawang isip.
<laughs>
Gusto kong malaman kasi bata ka pa, hindi ka magsisinungaling, di ba?
Boat!
Oh.
Boat!
Gusto kong malaman.
Ay, boat! Sabi ko nga boat eh.
Anong boat? Mukha ba akong boat?
Ayun eh.
Ha? Anong boat?
<laughs> Boat!
Ikaw ah?
Sa kabila, pangit. Kabila, gwapo.
Ba? Bakit dapat may original?
<laughs>
Isa lang, dapat.
Wala eh. Sabi ko nga boat. Di, di, di ako makaisip eh.
Eh, sinabi mo eh, may itsura pagkagwapo, may itsura pagkapangit sinasabi mo eh.
Ibig sabihin, boat. Kabila ditong pangit, kabila ditong gwapo.
Ano yan, two-face?
<laughs>
Niloloko mo ako, princess ah.
Wala, hindi ka ano, hindi ka tunay na kaibigan.
Bata pa ako, ba bakit? Paano magiging kaibigan? Eh, bata pa ako.
Bakit? Hindi ba pwede maging kaibigan?
Bawal.
Bawal.
Bata kasi yun. Dapat matanda pa yung friends mo. Hindi bata.
Bakit? May maroon namang matanda tsaka bata nagpre-friends eh.
Wala ano.
Meron.
Wala. Saan ka ba nakatira?
Friends for, friends forever nga eh.
Masinag ka lang nakatira, no?
Ano?
Sinag.
Sinag? Araw? Sinag ng araw?
Sabi ko masinag ka ba nakatira? Nung talaga nito eh. Nasa talaga ako nito eh.
Sinag ng araw.
Sabi ko sa masinag eh. Doon ka ba nakatira?
Ha?
Bing eh. Ilalagtos ko siya, no?
Masinag?
Kanino kaya ban to?
Ha?
Kanino ban yan? Ba't dyan ang pipesto?
Ayan?
Sa yan?
Oo, oh, nilagay ko muna dyan.
Hmm.
Oo, oh, mo, tatanong-tanong ka, tapos ayaw maniwala.
<laughs>
Umayos ka, princess, ha?
Yung Sabado may bingo?
Oo, oh, hindi ka naman pumunta.
Eh, wala, eh, busy ako eh.
Ha? Busy? Bata-bata, busy.
Gumagawa ako ng assignment.
Ah.
Wala eh. Gumagawa ako ng assignment eh. Tatapusin ko yun eh. Ayaw sa lula ko pag di ko tinapos yun eh.
Ayun dyan naman papa mo eh.
Wala doon si Papa.
Ha?
Wala doon si Papa.
Gagawa ng assignment eh.
Eh, mag-isa ako nagagawa ng assignment.
Ha?
Mag-isa ako. Gumagawa ng assignment.
Hindi ka papatulong.
Hindi.
Wow, very good.
Okay lang yun kapag mali. <laughs>
Huwag mo matutulad sa papa mo.
Talaga.
Mabuti mo, pag-aaral mo.
Kung maging magpagtapos na pag-aaral.
Yan. Yan dapat.
Lagi pawis na pawis na siya. Na seventeen na.
Ha?
seventeen minutes.
Ano gagawin?
Wala. Tapos na video mo.
Ito yan.
Pag naka twenty yan, tapos na. Wala na video ulit.
Ganun ba yun?
Oo. Ay no, nakalagay twenty, tas nineteen.
Hmm, hindi ka.
Nga.
Totoo ba yan?
Oo.
Yan, okay na.
Ngayon na.
Pagod na ako.
Tapos na. Pakataka. Laki pa ng building nito.
Hindi nga, totoo nga. Ano ba totoo?
Ano? Boat.
Puro ka boat.
<laughs> Isang pangit, isang pogi. <laughs> Tam kambal to ko. <laughs>
Pagtatawa-tawa ah.
Bakit wala? Di ako makaisip eh. Di boat.
Ang boat.
Naisip ko boat.
Eh, yung totoo lang yung sinasabi ko eh. Yung totoo.
Eh, boat nga. Hindi nga makaisip. Kaya, boat na lang.
Hindi ka makapag-decide.
Hindi. <laughs> Ikaw.
Kaya mo yan, mag-decide ka na. Ano ba talagang totoo?
Pag-iisip ako hanggang bukas.
Kaya mo, pag mamaya, pag na-upload ko yung video, pogi ako dyan.
Wala.
Oo nga.
Wala ako sa'yo.
Pogi ako dyan.
Uy, tapakan yun, oh.
Ha?
Nangagagat yun, oh.
Ano yun?
Ay, no, nananagat.
Nangangagat?
Ay, no, naka, ano, sa building.
Ah, higad.
Higad pala yun.
Higad.
Higad. Daming yatang higad dito eh. Ah.
Ikaw lang nagsabi sa akin na pangit ako. Lahat nagsasabi sila. Pogi ko.
Ano? Pogi.
Oo nga.
Wala ko sa'yo.
Ikaw lang nagsabi sa akin yan.
Eh.
Nako.
Wala ko sa'yo.
Kabata-bata mo, sisinungaling ka ha.
Tara, tara na, tara na.